Yung accomplishment ng Taguig.
Nung August 7, may nahuli tayo na more or less nasa 3.505 kilos na marijuana.
Ito ang trabaho naming mga reporter, kung paano buuin ang isang balita at kung papaano makakalap ng isang balita. At dito nga, katatapos lang namin mag-interview sa isang police officer na nakahuli ng isa sa mga drug courier dito sa Taguig. Ito naman, tapos na kami mag-interview sa isa pang official dito sa Taguig City at nagkakaroon kami ng konting katuwaan habang hinihintay namin na ma-interview naman yung suspect na nahuli. At matapos nga ito, dumiretso kami dun sa sunog sa Tondo, Manila. Itong sunog na ito na tumagal ng halos isang araw. 24 oras tumagal ang sunog na ito na nung unang report sa amin eh 12 o 11 fire volunteer ang isinugod sa ospital dahil nalapnos ang muka, nalapnos ang kamay dahil sa sunog. At ito nga, convoy kami papunta doon sa Tondo. Ito isa sa mga confusion. Yan, tulad nun, lumihis ang GMA. So hindi ko alam kung kanino ako bubuntot. Since hindi ako pwedeng mag-left, hindi ako pwedeng mag-right dahil merong malalaking truck na nasa likod ko tulad niyan. So, presence of mind ang kailangan dito sa highway na ito, lalo na madilim at lubak-lubak. Ito ang isa sa mga nagiging sanhi ng disgrasya, yung lubak, yung dilim ng kalsada, at yung dulas ng kalsada. So ngayon, nauna sa akin ang PTV4. Makikita nyo na napakalalaki ng mga kasabayan ko sa daan from left to right, eh, talagang masasandwich ka. Minsan naman, hindi mo rin masisisi yung mga truck driver dahil sa liit nung minamaneho mo, hindi ka nila mapapansin lalo na't madilim. Kaya focus lang ako doon sa driveway ko na hindi ka kailangan mag-left, hindi ka kailangan mag-right, diretso ka lang. At kailangan mo din tignan yung mga sasakyan sa likod mo. Dahil minsan, napakabilis pala nung sasakyan sa likod mo na bigla ka na lang mabubundol. Kaya kailangan talaga ng buo ang loob pag nagmamaneho tayo sa malalaking highway tulad nito.
At eto nga, since hindi ko alam kung kanino ako bubuntot that time kasi lumihis na nga ng direksyon ang GMA, ang ABS, ang TV5. Buti na lang at nandito ang TV4 na nauna sa akin. Kaya sinundan ko sila hanggang sa makarating kami dito sa sunog. Pero ang isa sa kalbaryo ng mga riders ay ang ulan tulad nito. Ang lalaki na ng mga patak. Pero ilang minuto na lang naman at nandito na kami sa location kung saan nagaganap ang sunog. Ayan, ang akala namin nag-call na ng second alarm. Ang kasunod nito, fire under control, at pagkatapos ay fire out na. Pero hanggang sa ngayon eh talagang patuloy pa rin na naglalagablab ang loob ng nasabing warehouse. At eto nga, puro usok na masakit sa ilong, masakit sa mata, ang usok na lumalabas mula dito sa warehouse na ito. Ayun nga, base sa paunang investigasyon, 12 fire volunteer ang isinugod sa malapit na hospital dahil biglang lumaki ang apoy na kung saan naroroon yung ating mga fire volunteer. Ilan lamang ito sa mga sinusuong naming mga reporter, makapaghatid lang ng tamang balita. Thank you guys for watching and see you on the next report. Maraming salamat po. And shout out sa lahat ng ating mga kaibigan dyan sa YT. Shout out sa inyong lahat. Please do subscribe, comment, at kung ano pa yung pupwede nating makover sa gabi-gabi na pag-iikot naming mga reporters. Maraming salamat po.